An iya oxygen sa bahay kasi pag nahirapan si nanay huminga, kailangan siyang ma-oxygen kaagad. Meron naman oximeter din, tinitesting namin. Kung mataas ang oxygen level niya, ayun, kakabitan siya. Kakain na si nanay.
Katurog siya yun. Pagbisita-bisita
Maingay kasi dito sa highway talaga.
Pagbisita ko, turog sa pirmi.
Kaon ka, nanay.
Balik sa ko paghigda ay kay.
Ano, Nay?
Talikod na sa ako kay di sa ka, kuan sa kilid.
Kuan, oh. Pirmi handa yun niya kuan, ilisan.
Ayan, si nanay dating taba, ngayon ang payat na. Pero naka-recover na siya, hindi na katulad ng dati na nakakain na siya kaunti lang. Okra lang ulamin mo na yun.
Supsop yaon.
Walang isda, tay, na ano?
Yaon, di makaon isda.
Manok na may adobo na yun na manok.
Na.
Kahit isang piraso lang. Isang hiwa. Para tumaba ka na, Nay, kay ang payat mo na.
Silong bangus na isab kayo sa bato kabaho.
Bangus na ano?
Dili na kunan sa bato.
Bawal din siya sa sinigang.
Ha?
Bawal din si nanay sa sinigang.
Dili pag sinigangon, tangadandanan gulayan. Dili na asim.
Oo.
Alugbati hasta kuan, okra gihapon. Yan, alugbati hasta okra, madiyaw. Nakuha.
Isang kutsara lang talaga ang pwede kainin ni nanay. Lagyan ng sabaw lang.
Kuan niya,
pag naglaga ng isda.
Ning.
Antay?
Okra hasta alugbati, o, iya lamang yung panamsamon, pirmi.
O, di maganda.
Iya lamang sa lawas. Tambal. Dili.
At least kahit papaano nakakain si nanay. Hindi katulad yung
Tubig.
Tubig, tay. Ay, yung okra, wala man kalasa-lasa.
Guwang pa.
Nanay?
Guwang pa.
Yung ano?
Okra.
Okra.
Di na ba malit?
<laughs> Si Roxanne nag ano niyan. Ay, thank you, Lord. Inom na si nanay ng water. Ay, yung saging, tay. Ay, yung dragon fruit na kakain ka nun?
Hindi na ako. Saging.
Ayaw mo ng saging?
Hindi, mamaya na.
Ay, yung okra, hindi mo naman kinain ay. Sipsipin mo yung okra na, o kainin mo yung okra na isa. Gulay. Dapat mag-asin din kaunti kasi ang hirap kumain ng walang asin. Walang lasa.
Hindi maada kandi, supsup pa.
Hindi na ako.
Ayaw na.
Ako ng gulay.
Ano gusto mo na gulay? May manok doon na adobo. Nag-adobo akong manok. Kagabi yung ano naman yung ano. Yung ano bang tawag dyan? Labong. Yan. Ayan, si nanay, medyo naka-recover na rin. Kaunting sakit na lang yung tiyan talaga niya. Yun na lang ang masakit sa kanya. Pero tuloy-tuloy naman ang pag-inom ng gamot. Kaya medyo okay-okay na rin siya.
Bahala na lang.
Auntie Shirley. Auntie Shirley nagtatanong kumusta ka na raw, Nay.
Oo.
Kasi si Nanay Minting, inaalagaan din niya.
Ato ka Gina.
Sino, Nay?
Ya Minting ato ka Gina.
Ah, sa Surigao.
Ato na.
Oo.
Kinuha na ba niya?
Oo.
Si Julie. Kamusta si Julie?
Pangutan-on ko sa Auntie Shirley kung kumusta na. Kailangan yung oximeter niya, binay. Testing natin. Kung yung oxygen. Ano, private nurse si Nilda. <laughs> Private nurse daw. Beautician. Ay. Monitor natin oxygen level. Wala na, yung baba. Hinihingal ka, oh. Kailangan mo mag-oxygen?
Kasi mayroon siyang sariling ano, oximeter tsaka oxygen sa bahay lang nila. Para hindi na kailangan isugod pa ng hospital. Monitoring na lang. At tumaas na. Kaya chine-check namin kung okay yung ano niya, oximeter niya. Kasi pag hindi niya kaya, hinihingal siya, kakabitan siya ng oxygen. Okay na. <clears throat> Pag mababa talaga, kailangan maikabit. Dito si tatay, tagapakain. Walang ano. Sabihin mo lang eh, pag hindi mo ano kasi kakatapos lang niya kumain, sabaw lang ulam niya, ayaw niya kumain ng gulay.
Ingaga ng taga-mato na. Nga kayo dyan.
Makarecover din si nanay.
Bahala na kay dako.
Bisan sa luloy na niyon, makakita ngadto sa ibang bansa.
Oo. Bahala ka eh, basta umokay na ang iyong lawas na hindi na katulad ng ano na grabe talaga.
Sila niri kutob na may cellphone ngadto.
Oo.
Daot ang kagwapahan ni Lydia.
Yadi isab si tatay, gaingkuday.